Ito yung ating gilt. So, katatapos lang natin magpakain. So, mayroong nagsabi sa akin, pag nakakain daw ng finisher, ang gagawing inahinin, matagal daw po maglandi. So, ako, hindi po ako naniniwala na lahat po ng baboy, pag nakakain ng finisher, ay matagal maglandi. So, dahil nga po itong ating inahinin, nakakain po ito ng finisher 10 days. Gawa ng, ito kasi sila ay selected doon sa aking fattening. So, ang aking fattening po ay 11 piraso at may limang babae. Sa limang babae, pumili ako ng tatlo. So, ito nga po sila, gagawin kong inahinin. So, dahil fattening nga po sila, selected ko sa fattening. Nung time na yon, wala pong bakante na kulungan dito sa, walang bakante po na cage dito sa aking kulungan. So, kaya po sila, nakakain po ito sila ng finisher, 10 days. So, dahil sa ating mga fattening, 10 days po ako nagpapakain ng finisher bago po ibenta. So, hindi po ako naniniwala. So, may nagsabi sa akin na pag nakakain daw po ng finisher, ang gagawing inahinin, matagal maglandi. So, ako po, hindi po ako naniniwala ng kasabihan na ganun. So, dahil po itong aking gagawing inahinin na tatlo. So, ito po si Greta na una pong naglandi na to, no? So, 4.5 months pa lang po siya, simula walay, nauna po siyang maglandi. So, ito naman po si Kyla at saka si Julia, sila po ngayon ay 4 months and 3 weeks simula walay. So, sila po, sabay po naglandi. So, ayan, ipapakita ko po sa inyo ang kanilang pempem, pink na pink. At namaga. Pero wala pa pong lumabas na likido. So, first day po, first cycle, first day po ng paglalandi nila. So, labas na po tayo. So, yun lang po. Please follow and share. Salamat. Bye-bye.